Gumising kayo, Tay! Ano pong gagawin ko? Tulungan niyo po ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko.
Huwag kayong mag-alala. Simple lang ang gamot sa lason ng aswang.
Ano po yun?
Tubig! Tubig ang gamot.
Tubig lang po.
Pero kailangang painumin mo tuwing sampung minuto hanggang sa sumikat ang araw. Kailangan mo siyang painumin ng walang palya. Oras na may mamiss ka kahit ni isang, siguradong matutuluyan ang tatay mo.
Po, hindi ko po pababayaan si tatay.
Ayan ang balon. Kumuha ka ng tubig. Gamutin mo na ang tatay mo. Dali!
Tay, ano ko po nito? Tay, hindi ko po kayo papabayaan. Salamat po, Tay.
Walang anuman. Hmm?
Tay, magpahinga na po kayo. Okay na po ako.
Hindi. Dito lang ako, babantayan kita hanggang gumaling ka. Hmm?
Aalagaan ka namin ni tatay. Ha?
Salamat po.
<laughs>
Tay, gagamutin ko po kayo. Kaya po ng ginagawa niyo po sa akin, ni Inay, na may sakit ako. Aalagaan ko po kayo. Hanggang sa lumakas kayo, Tay.